Asa kaya si Maki? Ayun. Tol, tol, tol. Ang haba pa ng pila ng ano, ng Engkanto.
Oo nga tol eh, gutom na ako.
Meron dito, putripin muna natin saglit lang oh. Para meron kang ano, para pantawid gutom lang.
O, okay lang.
Ayun oh. Mukhang masarap eh, mabango eh oh.
Uy, yan yung naamoy ko kanina pa.
O tara.
Hi kuya.
Oh.
Ano kuya to?
Pusit yan, boss, pusit.
Pusit.
Dry pusit, dry.
Pusit. Dried pusit daw pare.
May dried pusit sila dito guys oh.
Mukhang masarap yan ah.
Magkano po yung ganito nyo?
15 lang, boss, 15.
Oh, 15 lang par, mura lang.
Kuya, pwedeng bunutin, pabalik ko.
Anli sibuyas yan, anli sibuyas.
Anli sibuyas.
Yan guys oh.
Yun oh, anli sibuyas.
15 pesos, tapos iihawin ko yan saglit.
Yun oh.
Tapos, ilalagay dito.
Sasawsaw dyan.
Siyempre, papaihaw na natin yan.
Kaya masarap ba yan niya?
Sarap yan, boss, solid yan, boss, solid.
Gaano kasarap? Gaano ka-solid?
Solid kay Diwata yan.
Yun oh. <laughs> Mas masarap pa kay Diwata. Grabe.
Siyempre.
Yari ka dyan kuya, wag yan ah.
<laughs>
Sarap ah.
Okay yan, boss.
<laughs>
Tama ba?
Turbol yan, pangmasa yan.
Kuya, yari ka kay Diwata. Nananahimik si Diwata.
Pangmasa yan, pangmasa.
De, joke lang ni Kuya yun. Gusto ko dito guys, hindi masyadong ihaw na ihaw.
Kaya gaano kasarap yan niya?
Masarap yan, boss, solid. Kasing sarap yan ng jowa nyo.
Grabe. Uy!
Yun oh. Sheesh! Kaya huwag umingay oh.
Oh, ito na. Ubus na to ko, di ba?
<laughs>
Sobrang ano eh. Ayoko na sobrang tutong nito eh.
Eh, okay na yan, boss. Turbol na yan, boss.
Ayan guys, oh. Aromatic.
Ay.
Mga 15 seconds lang siguro to lulutuin sa ano, sa baga. Tapos, ididip nyo dito ngayon. Ayan oh. Naku, habang naghihintay tayo, meron tayong makakain.
Boss, ketchup.
Yun oh.
Meron, mayo, ketchup, mayo, ketchup.
Uy.
Sarap.
Sarap.
Tikman natin yung tender juice ni Kuya. Panalo yung sibuyas nila, ang dami.
Solid.
Buti na lang meron pusit dito, napakasarap. Panalo.